Happy weekend po sa lahat, no? Follow po natin Facebook page, KawiLAN Trips, Dirky Do, Dirky Speciology, tapos sa ating YouTube channel for more fishing adventure ni KawiLAN Trips. Op. So ito na yung gulong. Kaaga-aga pa natin dito. Ayan na. Boom. So ina-expect na natin yan. Oh, fish on. Yun. Uy, sayang. Barakuda. Yun oh. Tumalon-talon siya dun. Hindi ko na-set yung hook. Yun oh. Huli rin. Yun. Ba, meron talaga dun. Ano kaya yun? Yun. Ayan. Oh. Ay, sa ibabaw. Ano yun? Balikan natin. Malaki yun. Yung splash ng tubig. Sana madali natin. Oh, yun oh. Barakuda. Ah, barakuda kasi binibira-bira eh. Kinukunti-kunti. Yun oh. O yan. Yun oh. Hindi lang nila nasasaktuhan. Nasakmal na maayos. Sana madali natin yan. Before madali yung lure natin. Wait lang. Oh, wala. Ayun, may tama. Pero konti lang. Sana ito na. Yun. Uy, yun. Uy! Hindi ko talaga matiming yan. Ano tayo pwedeng matungtungan na ba to? Para kung mag-alon man, may laban tayo. Hindi niya pabira na maayos eh. <clears throat> Hindi rin tayo makatungtong na maayos.
Kagat mo na. Ba't hindi niya mabira na maayos? Yun yung pinakatanong. Dapat dali na yan. Dapat dali na yan. Yun oh, may humahabol talaga doon. Yun, putik. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Yan na. Huwag ka na magbitaw. Fish on. Hindi siya humihila ng maayos pero mabigat lang siya. Pero hindi siya tumatakbo palayo. Uy, ano to? Dilaw. Uy, one spot. Ito ka na. Ito ka na. Yan mga kawili. Medyo malaki-laki to. One spot snapper. Kanina niya pa ito dinadali-dali. Hindi na lang talaga mapuruhan. Pero ngayon siya na yung napuruhan. Yun, dalawa. Parang sila ano to ah. Sila Lau. Parang sila Lau. Di pa. Uy, nakabangka. Fish on. Yun, dali.
One spot ulit siguro to. Thank you Lord. You know, dali. Dali yan, palapit na siya. One spot mo. Dapat yung tension na andyan lagi. One spot niya. One spot niya, yun. Ayun. Dali, one spot. Subo niya. Ito mga kawili.
Black spot, no?
Kaya nga.
Black spot.
<coughs> Pangalawang fish natin. Kawan. Pangatlong fish natin mga kawili. Okay, thank you Lord. Nakatatlo na tayo. Balo! Uy! Fish on! Uy, sayang. Ayun, dyan pa rin. Ay, wala na. Sayang. Sayang.
Oh, fish on. Yun. Uy. Malaki-laki to. Ayan oh. Oh. Uy. Eh, malaki-laki to. Pero palapit na siya. Ayan oh. Uy, putol. Putik. Sayang. Laki nun. Yan sasabi ko malaki. Sayang. Nice. Woohoo!